Mga kaganapan ni Marian Rivera sa kanyang guesting para sa programang TikTok Clock na pinangungunahan ni Kim Atienza at iba pa. Makakasama din ni Marian Rivera sina Pokwang at Coach Jay sa iba pang segment ng palaro ng Tiktok Clock tulad ng Match Swerte. Habang nakaupo na silang tatlo, sinabi ni Marian Rivera na hinahanap nila ang magiging katunggali nila sa pagsayaw.
O dahil ang hinahanap namin yung pinakamagagaling. Lalaban ako dyan!
Para sa kanilang malakasang showdown, hinahamon nila ang mga babaeng host ng TikTok Clock tulad ni na Herlene Budol at Chris Bernal.
Eh, ganito na lang. Daanin na lang natin sa isang malakasang showdown.
Ano po kayo hinahanap ko sa isang magaling na dancer? Kulang pa po ba?
At inumpisahan na nga ni Marian Rivera ang pagpakitang gilas pagdating sa dance floor. Talaga namang mapapawaw ka sa kanyang galaw.
Para simple, ako na lang magbibigay ng
Sa kanyang pagsayaw, maraming pumapalakpak at nagchi-cheer sa kanya. Super ganda at bagay na bagay kay Marian Rivera ang suot niyang damit. Sumunod naman na nagpakitang gilas sa pagsayaw si Pokwang at ikinagulat ito ng maraming mga audience dahil bigla itong nag-split.
Naniniwala ako, kaya mo silang talunin.
Nilapitan agad siya ni Marian Rivera para patayuin at bagkus sinabi nito kay Marian na hilain na lang siya kaya nagtatawanan na lang ang mga tao. At naglaro na nga sila ng match swerte segment ng TikTok Clock, sina Marian, Pokwang at Coach Jay at nananalo naman sila.